Si John John, makakuha raw. Eh, magkano lang bumili mga yun?
Ito mga boss, 6K to.
Anytime. Malayo ko.
Yung tinatawaran niya ako doon, ano
May wing band to, galing to sa farm din. Santa Maria, Bulacan.
Bibili naman ni ano yun.
Ang may-ari nito is,
Bibili naman ni...
Kumuha sa akin 12 si ano, 12 piraso
Kinento ko nga sa kanya, ang gaganda ng manok mo, kaya lang non-fighter yung iba.
2K man lang sa akin yung ano,
ano pangalan niyo, sir? Ano pangalan niyo?
Biyernes.
Hapon? Kay Sir Hapon po to. Ang gaganda ng manok. Galing to sa farm ni Sir Hapon. Sa Santa Maria. Dinala dito sa grotto.
Sila Asya ang kumukuha sa akin eh, sila. Wala na sa bigas.
Ito, nakalimbiran siya ngayon.
Hindi na kumuha si Boss Lito.
6K to mga boss.
Hindi, ang kuha niya sa akin eh.
Mga lodi, 6K to.
Ay, di ba?
Ito pa yung isa kay Sir Hapon din to.
Anim.
Ano lang yan, nabigla lang yan.
Sa kanya, full stud, halo-halo.
6K din to mga boss.
Full stud lang yung mga binigay ko sa kanya. Utak na pa. Mga lugon pa! Oo, mga lugon pa. Bigay ko sa'yo. Maraming pera.
Mga boss, mayahin.
Hindi na kumukuha sa akin ngayon eh.
Tornado daw pala. Tornado pala lahi nito. Tornado.
Kay Mar dati, kay Mar.
Hindi ko na. Kumari.
Yan, nakita nyo, may wing band mga boss.
Lahat ng kinuha niya kay Mar, puro talo. Sabi nga ni Boss Lito sa kanya, tangina mo Mar.
Ito mga boss, iraw.
Kung hindi kita nakakilala, siguro mayaman na ako ngayon.
Ito yung lahi na iraw. Kay Boss Hapon din to.
Sa akin kumukuha yun, pag wala siyang makakitang manok, sa akin kumukuha yun. Tagal kong buyer yun. Nakaibigan pa lang ako, kumukuha. 6, 5. Ganun pa sa akin. Tagal kong buyer.
Magagandang manok.
Boss Apon, thank you po.
Yung ba yung matangkad na may tricycle? Yung ba yun? Hindi. Mataba? Yung nagkakantin po siguro doon. Na mataba. Nakamotor pag naniningil paghapon. Oo. Ito mga boss.
Eh, putang ina, palo na.
Gold. 6K din to mga boss. Mga lodi. Kay Boss Hapon pa rin to.
Dala bawas niya. Ha? Meron? Dalawa. Hindi naman pang-alis na yan eh. Kung ano yung habol. Sa bahay, maraming kumukuha.
Contact lang din po.
Contact number nyo, sir?
0907
0907 500 2691.
500 2691.
Pag gusto nyong pumasyal, andito yan makikita nyo. Mga quality na manok ni Boss Hapon. Ay mga boss, puro lahat naka-wingban yan.
Gaganda yun. Yeah, ay. Ito mga boss. Magkano to dito, sir?
3.5 po, 3.5.
3.5 po lahat. Ah, pati yun sa inyo yun, sir?
Ito 4.5 po to.
Opo. Ito po. Ito boss, 4.5. Ay, sorry. 3.5 to mga boss. Hindi pa na yun. Dito boss.
3.5 din po.
Ito boss, mga boss, 3.5 din siya.
Ay, di, 4.5 po to. 4.5. Sasawa kayo dyan.
Ilang buwan na to, boss?
Isang taon na po, national.
Oh, 1 year, 1 year na to. Anong ano po, anong lahi ay?
Sasawa kayo na, kahit ano ko piliin dyan.
Ito mga boss, 3.5. Isang taon na.
Sige po sa 3.3. Kasama ko na lang yung bayo. Ay siya ba?
Ito 4.5.
Time talaga si boss. Big time ka sa akin. Big time ka? Wala kang manok. Walang pambiling manok.
Oo nga, sobre ata si Beb.
Galing eh. Ilang taon na to, boss? Oh, 2 taon na siya. 4-5, 2 years na. Anong linyada, boss? Anong lahi niya?
Lemon sweater.
Yo, lemon sweater. Lemon sweater, 2 years na, 4-5. Contact number nyo, boss, kung sakasakali.
0961 271 2477.
0961 271 2477.
Boss Brian na lang. Wala pala boss. Brian na lang. <laughs>
Kay Sir Brian po. Kay Sir Brian siya. Ito mga boss, oh. I-review natin. Sa inyo dito, sir?
Ah, wala po eh.
Magkano po ito?
3.5 po.
3.5 din. Dito, boss, 3.5 din. Kay Sir Brian pa rin. Dito lang yan sa Grotto Pet Market.
Bandirado ka pa?
Nakapasyal na naman dito tayo ngayon. 3.5 din to, boss.
4-5 po po.
3.5 lemon sweater din. Ilang taon na to, boss?
Ilang taon na ito, mahigit?
Isang taon na rin tumigit. Isang taon na rin tumigit. Pag kursunada yung mga manok, punta na dito sa ano, pet market.